Uh, good day mga idol. Uh, may nagtanong sa akin bakit daw ako lumipat sa LiveGood. Uh, ito yung mga dahilan ko. Uh, unang-una, number one, uh, sinearch ko po siya sa ano sa YouTube, sa Google. Si LiveGood po ay fastest growing company ngayon. Number one po siya sa Pilipinas, sa Netherlands, sa Poland, sa Japan. Sa multi-level marketing po, siya yung number one ngayon. Trending na trending po. Nasa seven hundred twenty-five thousand na po tayo ngayon. Tapos, weekly, ang pumapasok po kaya, pumapasok o new Apple uh, member niya, twenty-five K member. Weekly po ang pumapasok, kaya po nagustuhan ko siya. Pangalawa, napakaganda po ng mga product niya. Amazing product. Uh, gawa pong U S. Pag sinabing gawang U S, maganda talaga yun po. Tapos, meron po tayong fifty to seventy-five percent discount. Dun sa last company ko po, twenty-five percent lang. Dito, fifty to seventy-five percent discount. Sa totoo lang po, wala po siyang, uh, maliit lang. Maliit lang yung kinikita ng company sa product. Hindi po siya, hindi po dun yung malaking kita niya. Nandun po sa subscription. Uh, fifty to seventy-five percent. Wala pong nagbibigay ng company seventy-five percent na discount. Ano pa po? Powerful compensation plan. Meron po ba kayong uh, kilalang company na merong fifty percent direct referral? Pag nag-pay in ka ng uh, thirty thousand, ang ibibigay niyang direct referral sa'yo, uh, ano, uh, tawag dito, fifteen thousand o fifty percent, wala pong ganun. Dito po, makadalawang tao ka lang, bawi ka na. Tapos napakaliit po ng ano niya, entry niya. Mababa talaga entry. Hindi po siya ganun. Bakit hindi po isinabay yung product sa entry? Ano pa? No invite. Wala kang invite, wala kang benta, kikita ka. Nung una ko pong marinig to, nung February, no invite, walang benta, kikita ka. Wala pong ganun, wala pong ganun, ako scam yan. Meron po. Totoo po, kahit wala kang invite, wala kang po si si Fernan, ako po yun, nasa gold na po ako. Dalawang hakbang na lang, magdadayamon po sa'yo. Sana makuha ko to in by January or February. Sana makuha ko siya. Uh, yun po yung target ko ngayon, two thousand five hundred diamond po tayo. Hindi po habang buhay, uh, mag-network tayo. Meron po siyang hagdanan, hangganan, uh, para ma-enjoy naman natin yung buhay niya. Yun ang gusto ko po dito sa uh, LiveGood. Uh, yung pension o profit sharing niya. O yun po, kung gusto niyo pong malaman ng mas malalim si LiveGood, pwede, pwede po kayong Mag-P M sa akin o search nyo po Google, uh, yung mga legalities niya, kompleto, uh, uh, yung, yung product niya, nasa lahat po, nasa YouTube niya.